Kain tayo. Sama ko kayo sa kain. Kaning? Cari itu pini. Taruh sini. Kain, kain tayo. Yummy Lies, good evening. Kain tayo. Ako lang yung mag-isang kakain muna. Ayaw pa nila, mga busog pa sila. Kamusta na, kamusta na kayo? Good evening. Oh, ayan, may isda, may gulay, may hipon, may wings, at saka fish fillet. Kain-kain lang tayo. Happy-happy lang tayo. Hayaan sila dyan. Magkukuda-kuda. Jolly Castol. Maayong gab-i, Tita Nora. Maayong gab-i. Patrick, hello, mother. Hello. Bilis nyo. Tagal ko hindi nag-live. Na-miss nyo ba ako? Na-miss nyo ba ako? Vicky, good evening. Linda, good evening. Jocelyn. Maria, ano, ang bilis. Gandang gabi sa lahat ng kapalaboy. Elizabeth, Mila. Kain tayo. Ako lang mag-isa. Mga busog pa yung ano ko.
Kamusta kayo? Kamusta? Maria Cecilia, hello. Lauren. Melo Max, kain tayo. Wala akong kasama. Wala ring mood kumain. Kaleng, ambil mayonnaise, Kaleng. Mayonnaise. Yang dalam plastik buka. Hello, regards kay Tito. Ayaw pa niyang kumain. Nagluluto pa ako ng ano, yung ano, sabaw ng ulo ng isda. Yan, kain tayo. Tatapos ko lang magluto.
Ano?
Yan. Chicken wings. Fish fillet, isda. Isda. Okay, cukup. Kain tayo. Salamat. Ay, nasa bahay ka. Oo, di. Kaleng, tolong buka. Sarap, Mami Ula. <laughs> Ako nagluto. Wow, abang. Ganda ng kilay mo, Ma'am Nora. Salamat. Kaleng. Hoy, Gi. Kamusta na kayo? Kamusta na kayo? Pasensya na, tagal kong nawala. Sabihin niyo, naka-live na si Poknot or sino man sa mga ano, Team Palaboy para mag-end ako. Ang sarap naman, Tita Nora. Miss you. Miss you din. Margie, mabuti po. Na-miss. Ay, miss Kota Kinabalu. Balik ka dito. Kain tayo, Arjums. Patrick, okay lang, tita. Nag-enjoy na sa panonood ng Team Palaboy. Salamat naman.
Punta kayo dito, balot. Punta kayo dito, balik. Wala namang problema. Balot Pinoy, magandang gabi sa inyo, Dainora at kay Stariat. Magandang gabi din. Dominga. Good evening, Ma'am Nora at sa Team Palaboy. Nancy. Tita Nora, good evening. Good evening, Glo. Marie. Sarap ng mga pagkain. Ah, wala nagluto niyan. Day off ko kasi. Tubal. Good evening, Ma'am Nora. Good evening. Mami, sino nga, Tita Nora, yung isang idol mo? Nakikita ko sa post mo. Dailan Wang. In short, Didi or Didi. Susie De Leon, good evening. MC. Ako lang mag-isa kumain kasi mga busog pa sila. Hipon tayo. Hipon, hipon. Ang sarap ng hipon. Oh. Kita nyo? Hipon. MC, salamat sa €3. Nanay Joros, naghanap ako ng gwapo na taga KK. Nasa labas siya, Nanay Joros. Okay pa nilang kumain eh. Ako lang mag-isang kumakain. Tahan ko. Mami, we still love you no matter what happens. Salamat! Susie De Leon, wow, sarap naman yan, Tita Nora. Dalhin ko kayo.
Oh, yep. Ada orang cari kau. Hai dulu. <laughs> Nanay Joros. Hindi, andito sa bahay ko. Sa Keningau, Nanay Joros. Day off namin ngayon. Rest, smile. Hello. Josie. Good evening, Ma'am Nora. Watching from Nueva Ecija. Dito ako sa sarili kong bahay. Dito pa may ano ako. Ayan, may tinola akong isda. Kaleng, cari tutup dia. Tutup dia. Elizabeth, ang sarap po ng ulam ninyo, tita. Ganun talaga. Masarap ako magluto eh. Asan ka? Nueva Ecija. Sa Nueva Ecija, Miss Josie. Kay 21. Good evening po sa lahat. Kasulid Team Palaboy. Good evening. Ada chili sauce kah, Kaleng? Ya. Mana?
Ini banyak.
Ambil yang botol. Saya mau botol. Melba, good evening. Kamusta na kayo? Pakisabi sa akin ha, sabihan niyo ako pag live na si Poknot.
Okay, kau.
Kaya, Teng?
Pergi jalan.
Siapa kawan dia sana?
Papa dia.
Lang. Makan, makan, keluar makan.
Belum makan, dia bilang. Makan dulu.
Ha?
Besok kau makan.
Chami, tita, kain. Bahala kayo dyan. Kain ako. Kahit sabihin nilang mataba ako, I don't care. Basta busog.
Piki, Ma'am Nora, dito lang ako. Kinig muna, kumakain ng mga ka-team palaboy. Kain tayo. Sige. Salamat sa pagkikinig, Virginia. A blessing evening po, Tita Nora. Chami, kung mataba ka, ano pa ako? Ewan ko. Chami, andyan ba si Baby Loves? Hindi, kagabi nandun sa shop ko kagabi, nang hiram ng mesa at saka bangko kasi may party ang bahay nila si Baby Loves mo. Kain tayo, Chami, oh. Mami. Chami, pakisabi sa akin kung may naka-live na ha, para mag-end ako. May balot na harina. Ano yun? May balot na harina? Ano yun, Chami? Ako nagluto, akong kumain. <laughs> Loren, hindi naman ako galit sa pagkain. Nasanay lang kasi sa ganito. Alam mo yung mga Chinese mahina sa rice. Puro ulam sila. Ako nagluto, akong unang kumain. Ayaw pa nila magsikain. Mga busog pa daw. Siya.
Uling, ambil ito tissue kasi sa'yo. PSN, no, good evening po, Tita Nora. Love you. Good evening. Elizabeth. Carmelita, gandang gabi, Ma'am Nora, Tamsakdan. Masaya lang tayo dito sa Team Palaboy. Walang gulo at ang ganda ng ginagawa. God bless. Salamat sa mga sponsor watching from Davao. Salamat din. Ras, ano yun? Sa pagkain. <laughs> Ano naman? Diyan si Yan Yan. Oh, nasa kabila. May ginagawa pa kami. Yan! Makanyan! Sumisigaw lang ako kasi sa kabilang bahay siya. Dalawang unit kasi itong bahay namin. Okay naman si Staria Virgie. Nanay Cooks, hello. Alam mo, ayaw nilang magsikain. Sana hindi na lang ako nagluto. Kain tayong kanin. Pinoy, Pinoy tayo eh. Yan. Natutumba. Oo, saradong resto. May pinaayos kasi ako sa resto, Chami. May pinagawa ako kaya sinara. Wala akong kasama. Samahan mo nga ako dito, Chami, para magkagana ako kumain. Ano, kasi naman, kung magluto ka, kala mo magpesta. <laughs> Josephine, Tita Nora, sarap po ng kain ninyo. God bless sa Team Palaboy.
Julina, good evening, Tita Nora, at sa Team Palaboy. God bless you all. Good evening. Pakain po, Madam Nora. Punta kayo dito. Wala namang problema. Susie De Leon, Tita Susan Vergara, good evening. Andyan ba si Susan? Hindi ko nakita pangalan. Angel May, good evening, Tita Nora. Good evening. Makan. Ito ka po niya. Ambil piring, itu nasi baru. Ambil piring. May ikan. Ini sayur. Tu ada sup sudah kau sendiri ambil. Ting-ting, ambil kawan dia kah? Susan Vergara, hello. Mari Nora Bitalac, nandito ako. Salamat. Kain na daw si Starlight. Angel May, hello, Tita Susan Vergara, mega love shout out, love you.
Julina, sarap naman ang kain mo, tita. Oo. Food is life. Ayan, Suzuki, Tita Nora, kamusta ka na? Okay lang, kain ng kain. Peseno. Hello po, Ma'am Susan Vergara. Love you. Susan Vergara. Angel May Coronado, love you. Ana Amador, hello, Tita Nora. Pasita, magandang gabi, Tita Nora. Bilin Campo, good evening, Tita Nora, good evening. Ay, hindi ko nababasa yan, huwag magalit. <laughs> Susan Vergara, Mari, Mari, ang galing, ang galing kumanta ng asawa mo, nanood ako kagabi.
加油站女员工拿着水管冲洗车轮，突然左边一辆黑色轿车踩足油门撞过去，女员工夹在两辆车中间，人还腾空喷飞甩出去。黑色轿车被推撞往前，黑色轿车推刹车，继续把人推向水桶。再看一次恐怖画面，被撞出去的19岁女员工被车碾过。
Tunggu si Yanyan, ada ambil kawan mau makan.
队员出动千斤顶抢救，才拉人脱困。事发在13号嘉义县大义乡的加油站，画面曝光，让网友惊呆，泪都不起。
Kain tayo, kain. Live na ba si Poknot? Pakisabi, ano lang ha.
那饭来啊，就这个包啊。
Tidak, saya masak baru mah. Nanti kasih makan dia. Ini baru punya, kampung punya.
哎，这哎，冇啊。
Ada masa simpan nanti dorang makan na.
这你叫咩？
Itu yang baru.
Sama tadi masaknya.
Itu ikan kau ambil. Keras itu ikan, mau cakap si Umo.
Nah. Bobo.
Masih dekat sama kau lah, kau sebelah kau punya sana itu.
Mai kiau.
Itulah.
Nang kokok ah.
130 lagi itu. Terus masak sup lama. Kalau tidak habis nanti kasih taruh sup. Ayan, kain na siya.
軟軟哦，哎，哇，這個煮，軟邦邦啊，軟皮哦。
Dia bilang cantik, terus begitu.
軟皮哦。
Gogo.
𠊎學佢都曉去哦，有時能改皮。𠊎學佢都曉去，講咯。
Campur saya masak.
Itu 蠔油 dia orang sini oh, yang satu dinis tu. Tidak taruh garam apa itu, itu 蠔油. Tapi itu 蠔油, itulah saya, itu satu sayur saya tidak taruh sudah. Itu sos tiram dia hitam betul.
放蠔油，我烏豆豆个。
Itu sos tiram itu hitam betul.
𠊎無放哦，啊，蠔油無要放啊，烏豆豆个。那煠下去，包到出去專門油，油無放上去，你較好食。
Salamat, Tiona. Tiona.
煮菜用中放蠔油个，無啊，煮到菜。加雞蒜還較好食，啊，就軟邦邦。
Baka may naka-live na. Mag-end na ako. Baka mag-live na si Poknot. Bye-bye na.